So yun na nga guys, yung may ibig sabihin yung anino ko talaga. Yun talaga ang totoo.
Wala man dito, oh. Saan man yun galing? Gan oh, ganyan man yung style. Ah, oo nga. Pag ganitong style. So, makikita nyo, ayan siya. Saan? Sa dito ko, sa ulo? Oh, ulo ko nga. Tapos, syempre, ah, mukha ko pala yun. So, ayun, nakita na natin kung ano yung, ito yung pinakamukha ko kasi, ayan, oh. Eh, ang dila ko, ah, ah, lumabas yung dila ko, diba? Ayan, yung ilong ko, ito. Tapos ito yung, tapos pag ginanon mo, putik, ang pangit itsura, parang butang. <laughs> Walang iya ka, Ma'am Darmi. <laughs> Oo, oh, kaya, kaya pala sabi nila kanina sa live, ang gulo-gulo nila.
Oh my God.